What's up guys, welcome back na naman sa ating channel. So guys, dito kami ngayon sa C O B H U K. So ayan, nalabas ni Kuya Henry ngayon guys. So ayan, kasama ko siya ngayon. Ayan guys, uh, lalakad-lakad kami dito sa uh, sa C O B. So dahil nga, siyempre, first time ko rin lumabas dito.
Sana all.
At saka ayan guys, ayan. Ito yung pinaka-tour guide ko si Kuya Henry. Ayan. Ayan guys, tatawid tayo. Wala. Asian Crossing. Ayan. So ayan guys, maghahanap kami dito. Ayan, kukuha na kami ng aming orderin. Brown chicken.
For me, yeah, prawn.
Prawn pineapple fried rice?
Yeah.
Yeah. And are you paying together or separate?
Separate, separate.
Separate.
Yeah.
Yeah. Thank you.
Thank you so much. So ayun guys, ayan, nag-order na kami. So wait namin yung order namin ngayon dito. So ayan guys, ayan na guys.
The pineapple?
Ah, uh, do you have a drinks? Sprite?
Sprite and water.
Yeah. Thank you. So guys, uh, ayan na guys, dumating na ang aming order dito. Ayan. Tara guys, kain tayo.
Fifteen minutes later.
So ayan guys, tapos na kami kumain dito. So ayan. Oh, nabusog din ako.
Pwede na!
Dahil napakasarap ng kinain namin. So ayan guys, tapos na kami kumain. So ayan, palabas na kami. Ayan guys, so palabas na kami. So nabusog ko ng nabusog talaga ako guys. So ayan guys, ito yung golden Golden Walk Turquoise. So ayun guys, magala-gala muna kami dito. So ayun guys, papasok muna kami rito sa Kobe. Ano yung mga magnet, no?
Hmm.
Magnet. So tingin-tingin muna kami ng ano dito guys. Mabibili.
Oh, pharmacy. May babae dito ah. Babae ba? Na flood in na. So ayun guys, malapit na kami. So papasok na kami dito sa pinaka pinaka ship namin. So ayun. Ito yung ito na yung pinaka gangway. Gangway papasok doon sa pinaka ship.